So yun mga idol, nandito tayo sa Abenson, sa Alabang. So bumili ako ng TV na Sony na 55 inches. Ayan. Sinisit up na nila mga idol. Yun yung pamasko ko sa misis ko. Sa aming dalawa. Ayan siya. Ito na po yung resibo natin mga idol. Nakabili na tayo. So sit up na lang, tapos mamaya gawin na natin yan. So doon sa bahay, matitesting na natin. So yun mga idol, na sit up na namin yung TV. Ayan. Ayan po siya. Tapos yung likod, yun yung luma namin. So hanggang dito lang mga idol. Kung sino hindi nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like, share, subscribe, and then pindutin mo yung bell button para po updated kayo sa aking video. And then comment down below. So mga idol, hanggang dito na lang. Bye-bye!